Ito yung mixture natin ng pang ice candy. Then, ito pa. At nakagawa na tayo ng cookies and cream. Hindi ko muna to binidyo kasi first time kong gumamit ng may cornstarch sa mixture. Nagawa tayo ng Nutella, cookies and cream, mango. Itong mango, isang piraso lang yan. Kaya ganyan lang karami. Then, cheese na may cream. So, yun daw gusto ng tatay ko. So, mamaya is titingnan natin kung gaano kadami magagawa ko. Kung lahat ba ng plastic na yan, eh malalagyan natin. Then, gumawa na din ako ng ice. Ice na buntis. O, ayan. Ice na buntis. So, nakagawa tayo ng total of 45 pieces. 5 nung mangga. Then, ito is 15 ata ito. O 14. Then, ito, 2, 4, 6, 8, 9. Itong Nutella. Hindi siya Nutella eh. Galaxy yung chocolate niya kasi yun lang yung available chocolate dito sa bahay. Galaxy yung chocolate niya. Then, yun na lang yung tinunaw ko. Then, ito is 14. Ay, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 ang cookies and cream. Cookies and cream ang pinakamadami. Ito kasi nag-iisa lang yung mangga ko. Then, ito cheese and cream. Ito ay chocolate and cream.
Chocolate and cream.
Cookies and cream. So, naka 45 tayo sa ating, ito cream lang to.
Ito cream.
Wala tong kahit na anong halo. Nagkulang na ako sa mga ingredients na pwede ko ihalo. So, see you tomorrow para sa taste test. Taste test.
Taste test.
Tama ba? Taste test. Sa tikiman time.
Tikiman time.
Tomorrow na lang yung tikiman time. Titikman na ang mga bata kung okay ba yung gawa ni Mommy.
Mukha po itong masarap sa ito.
Tomorrow na lang kasi patitigasin namin to ngayong magdamag. At bukas ng hapon siguro, tsaka namin to kakainin. See you tomorrow! What's that?
Cheese.
Cheese. Oh, si Kuya naman, yung chocolate. Ba't pati yung plastic kinakain mo?
Yeah.
What's that?
Chocolate and cream. Cheese and cream.
Oh, ito naman sa akin, mango, mango. Wait lang, baliktarin natin yung camera. Sarap. Ang lamig.
Masarap. Masarap. Sarap talaga.
Itong mango na to, ano, Indian mango lang siya na hinog na hinog. Tapos, isang piraso na lang kasi nagkanda sira-sira na yung mangga namin dito. Kakaintay namin ng rep. <laughs>
Ang sarap.
Yung texture niya, ano, hindi siya parang yellow. Yung texture niya is
Parang ice cream.
parang ice cream daw, sabi ng mga bata. Ayan. Ano yung texture ng ice candy natin?
Ice cream. Ito po cookies and cream. Yung lasa po ng cookies and cream, kalasa po ng cookies and cream na ice cream.
Cheese.
Lamig.
Bye-bye na tayo.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Tikman niyo yung aming ice cream. Ay, ice cream. Ice candy.
Ice cream.
Punta po kayo sa amin.
<laughs> Tikman niyo to.
Sa Abulala.
Masarap. Bye-bye na.
Bye-bye po.
Bye po.